Oy, mag-usap nga tayo.
Bakit parang galit na galit ka? Tsaka ano bang pag-uusapan natin?
May binuntis ka daw na babae?
Bakit? Ikaw ba ang nanay ng babae?
Mas matanda pa sa akin ang binuntisan mo, tapos ako pa ang nanay?
Ay, akala ko kasi ikaw. Kasi ikaw yung galit na galit.
Kaya ako galit na galit dahil yan ang kasalanan mo sa akin.
Bakit? Ano bang kasalanan ko? Wala naman akong kasalanan na nagawa sa'yo ah.
Hindi ba kasalanan na binuntisan mo yung babae?
Eh, bakit ako nagkasala sa'yo? Eh, hindi naman ikaw yung binuntisan ko ah. Sa babae ako nagkasala, hindi sa'yo.
Ganun ba yon?
Oo naman. Siyempre. Lusot.
Ibig sabihin, malaki ang kasalanan ni kumpare sa akin.
<laughs> Alam mo, mas mabuti pa matulog ka na. Kung sino-sino na yung taong tinuturo mo na may kasalanan sa'yo eh. Paano naman nagkasala si kumpare sa'yo?
Eh, binuntis rin niya ako eh. Wala akong kasalanan sa'yo. Remember, hindi ikaw nakabuntis sa akin.
Siguro nagustuhan mo rin yung ginawa sa'yo kasi nabuntis ka eh.
Hinding-hindi ko gusto ang ginawa ni kumpare sa akin. Maniwala ka.
Kung hindi mo talaga gusto, bakit ka nabuntis?
Eh, pitong beses niya kasi inulit-ulit eh.
Hindi gusto tapos pitong beses.
My God.